Ako po na ba?
So yan guys, good evening. At ako po ay namamlansya ng uniform ni Maloy. At bukas po si Maloy ay may pasok na.
Mama. Mama, 3% na.
Ang gandang video mo.
Mga damit niya yung mga uso. Mayaman na tayo yan eh. Puti-puti naman.
So hi guys, magandang gabi. At kami ngayon ni Maloy ay mag-unbox ng iba naming mga binili kanina sa bayan. At yung iba po naman in-order namin sa online. So yan po, bukas ay pasok na ni Maloy kaya kami ngayon ay nagra-rush. Talagang ganun talaga yata. Kung kailang ano na, saka magmamadali. So yan po. At ito may lapis na siya. May malaki at may dalawang maliit. So ito po atin ang ilalagay. So ito po yung ibang mga lapis. Ito po yung mga padala po sa amin. Mga papackage po ng Villaros family. Thank you. So yan, meron siyang pang ano, pantasa. Tapos binilhan ko lang po. Ito po ay require, ano, yung mga kailangan lang talaga niya sa school. Ito po ay isang papel na number 1, pang grade 1. At kailangan po ang required din ay malaki na ano po ay Crayola.
Yan po. Ako po may ganito.
So, ito po ay bili ni Ate Grace kay Maloy. Dalawa po agad ang binili ni Ate. So, Ate Grace, thank you so much. So, isa lang po ang ating ipapadala kay Maloy sa school.
Thank you.
Yo, tita.
Ito po, ako po yung nagpadala. Ano nga, sino nga nagpadala sa atin ito?
Si Ma'am Lynn po.
Ramlen. Trakay po na. Then,
Yan, si Ma'am Lynn din ang nagpadala na yan, anak.
thank you.
Thank you po. Tapos, yan. Sa school po, kailangan pagdala si Maloy ng underwear, shorts, if ever lang po na sila ay magdumi or sila po ay mapupo.
Mama na itong panso.
Yan, dala dapat po sila pamunas ng pawis. At yan po, nirequire din kami na magdala, mayroon silang mga box na ganito. So, ang laman po na ito, ako po, kabibili ko lang po talaga ito kanina. So, yan po, meron akong biniling tubigan ni Maloy, baunan niya. Yan, anak ko, baunan mo. Atin itong, lalagyan ito.
Ito.
Yan, may toothbrush, toothpaste, alcohol, sabon. So, ang binili ko lang po ay Johnson, halagang 23 pesos.
Ay, bakit po bibili na sabon?
Abi anak, pag syempre ikaw ay maglilinis, maghugas ka ng kamay, kailangan may sabon. Tapos nagbili na rin po ako ng cotton buds na halagang 10 piso. At nagbili rin po ako ng isang Tupperware na ganito ah. Para po lalagyan na niya ng pagkain.
Bakit?
Tapos ito anak, ito yung dala mo anak.
Hindi ko naman nabubuksan.
Kaya mo yung buksan anak. So ayusin na natin ito lahat. Yan. Ito po ay merong ano sabitan, yung para po pang sling niya sa shoulder niya. Para po ano ay hindi siya hirap sa pagbibitbit. Siya. <laughs> Yan. So yan mamaya.
Hindi yan sa ulo.
Oo, sa ulo. So yan po, at nagbili rin po kami ng isang sapatos ni Maloy para sa kanyang pampasok.
Ayoko kay mama.
Yan. Ito po yung nasukat na niya ng isang araw. Yan. White shoes po yung binili namin. Tapos, ito pang binili namin. Ito naman po ay mga in-order ni Istin sa online.
Mama, pwede lagyan ng tubig.
O, mamaya na po.
Daddy, pwede pong lagyan na ng tubig. Pwede itong kabitan yung isang ano ay ng...
Sana naman po tama ang sukat na ito. At naku, hindi na ako makaka...
Parang lagyan... Gusto lagyan ito na...
Ah, parang malaki, mahal. Number 27 lang siya. Size 27. Parang sila laki ba?
Lalagyan ko na ng tubig diyan na.
Ang laki.
Malaki siya, mahal. Parang hindi pa kasya kay Maloy.
Pwede.
Kailangan akong bumili ng bago. At parang po sobrang laki sa paa ni Maloy. Pati nga anak. So, tapos sa online na namin binili ay, si Istin po ang nag-check na ito.
Ang laki.
Aba, ay sobrang laki anak. Ay, yung isang size ay ganito din.
So, yan po. At nag-order din po kami ng bag. Sa online lang din po.
Nakalagay ito sa tubigan. Mama, ano ito?
Wow! Maganda!
Mama, ito.
Oh.
Ano ito, Mama?
Oh, tamang-tama anak ito sa iyo. Oh. <laughs> Yan ang gusto ni Maloy. May mga car. Ah, naku. Ay, sayang ano.
Bum, bum, bum.
Yan po ang kanyang bag. So, siya po naman ay may isa pa ring bag.
Pwede lagay.
Kumbaga po pampalitan. So, ito po ay padala rin ni Ma'am Len dati, ni Kuya Mac. So, yan po. Magagamit pa rin po ito ni Maloy. Yan. At syempre, hindi mawawala. Nagbili rin po ako kanina sa grocery. Biscuit na paborito ni Maloy. So, yan po.
Para ini pang-aral ko. Ako, mama ko magkakain.
Oh, sige.
Ako nagugutom.
So, yan po ang paborito niya, Hansel.
Mama, pwede itong lagay.
Oh, tapos ay meron pong cream o. Tapos po ay Presto. So, ito po yung mga paborito ni Maloy. Tapos ito bigla ang kanyang baon. So, yan guys. At bukas na lamang po sa kanyang pagpasok. Pero ang pasok po ni Maloy ay ano pa, 1:30 ng hapon. Ay sasama po muna siya sa tindahan. At pagkatapos po namin magpakain ng tanghalian, ay saka naman po namin siya ihahatid sa kanyang school. Night na.
Good night na.
Good night po sa inyong lahat at kami po ay kailangan maagang matulog at bukas po kami maaga. Kailangan namin umagap sa tindahan. Ako po ay pupunta lang sa tindahan ay pagtanghali na. Okay na. So, yan po. At ngayon ay nakaredy na kami ni Maloy. Inintay na lang namin si Tito Makoy. At kami po ay magpapahatid sa bayan. Ngayon po ay 10:15 na ng umaga. Ang pasok pa po ni Maloy ay 1:30. Kami lang po muna ay sa tindahan. At kami po doon maghihintay. So, harap anak dito. Mag-hi ka sa kanila. Yeah. <laughs> Papasok na. At habang kami po ay sa bayan muna, ay si nanay naman po ay magbabantay kay Mhalia. Yan po, katatapos ko pong padidihin si baby. Si nanay po muna ang magbabantay kay baby. Yan. Ako naman po ay babalik din agad pagkatapos kong ihatid si Maloy sa school ng 1:30. Ang sana lang po ay ito'y magpaiwan at huwag tupakin. <laughs> Bye-bye, baby. Bye-bye, aking mahal. Dito ka muna kay nanay, ha?
Mama, ko ako sa baby pag mama.
Nanay, bye-bye.
Kung ano man dala niyo
Alis na kami. Ay, ito yung gamit ni namin. So, ayan na po si Tito Makoy. Inabala muna namin sa kanyang trabaho. Si Kuya po may pasok sa trabaho. Kami lang po ihahatid saglit. Aba, wag mo nang isabit dito. Baka malimutan mo.
Ay, yung katawan, lagi yan.
Oo.
Dito na.
Oh.
Nari na dito ah, ganito ah. Yan.
O, diyan ka na sa unahan, anak.
Saan na ka?
Ayan, alis na kami.
Yan na po ang aming estudyante. Naka-white rubber shoes po. Malaki daw po yung ano, na-order sa online ng mga sapatos. Ay, ay.
Dito ko ito, Dave. Tatanggalin ko.
Yan po, ang batang papasok na po sa school.
Halika na dito, anak. Dito.
Siya po ay panghapon ang pasok.
Dito.
Ano kaya naman?
Ah, pasok na.
Magpaiwan?
Very good na ito ay.
Saan?
Wait natin yan sa dito sa ano.
Mama.
So yan po, at kami malapit na. Ah, ito na kami.
Carmen.
Entrance.
Mamaya na mga klase mo muna.
Okay.
Titignan natin kung sino ang
Anak, hindi ka na sa taas, sa baba.
very good. Dito, marami kang kalaro.
Dito tayo aakyat. Halika na. Oh, mahal ba yung kaklase dati ng nanay mo? Kasi ba?
Yan, Mier siya. Kay Mami.
Ay, dito ka nga. Sino nga? Ah, kaklase mo sila, ano ulit.
Ayan.
Ano?
Pwede ang kanyang pangalan.
Okay, may mga... Saan ang gusto mong kulay? Diyan na yung yellow. Halika na, kulay din tayo.
Ito po ang classroom ni Maloy. Kindergarten.
Ay, hawak mo na ako ng daan. Hindi ka na?
Ate, magkaklase pa yung anak natin.
Dapat
Hindi, yung kumakausap nito. Galing lang, ay hi.
Yeah, mag
Yan. Picture para sa ID.
Ate Mabel, next. Tang, tak, tak, oh, lakad lang. Yan, very good. Oh, don't cry.
Pati nga ang star mo. Wow, may star. Tao na ka pa lumabas. <laughs>
Mama ni Kuya dyan.
Ano, ayos. Ayun, tubigan mo anak nandiyan.
Pag pala tumigil pag-iiyak ay may star na malaki.
Bukas ay moon na yan, moon.
Bukas ay rainbow na.
Oh. <laughs> So, yan po. Ang Tita Olive. <laughs> Kami pinadaan dito at may bibigay daw pong damit para kay Mhalia. Hello po. <laughs> Hi, baby! Hello po. <laughs> Dali, anak. Hi, baby girl.
Yes, Maloy!
Hi!
Oh, hug daw ikaw.
Ito, Baby Teo, pamasko.
Ah, kay Baby Teo po ito.
Ito ay kay Maloy.
Ah. Wow! Maraming salamat po.
O, bigay mo kay For Malia.
Thank you!
Where's Malia daw?
Thank you!
Ay, no.
Ay, baby, nasa house namin.
For Maloy.
Maloy.
And mask.
Wow, thank you.
Face mask and alcohol.
Wow, thank you po. Tama-tama po para sa school.
Oo.
<laughs> Bye.
Bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye daw, Maloy.
Oh my God.
Oh my God. <laughs> Ay, alam mo, nung ako pumunta doon, ako nawala ng boses.
Baby. Oh.
Ano, nakasok ka? Share mo.
Ano?
Anong papakita mo kay nanay?
Wow, may star. Hindi na talaga.
Oh, walang moon. <laughs>
Gusto mo dagdagan natin, star mo?
Hi, bebe. Hello, hello.
Tanggalin pa mo yun.
Oh. So, ano ito? Pwede explain ko sa iyo, ha? O, ayan. Ito ay assignment. Ibig sabihin, anak, ito ay gawain dito sa bahay.
Gawain bahay.
At ito ay ipapasa mo bukas. Okay? O, ngayon, kalagay dito ay lagyan ng kandila ang cake ayon sa bilang ng iyong edad at kulayan ito. Okay?
Mama, anong kulay ng kandel?
Ah, kung ito lalagay ang kandila.
Ay, ikaw, nasa sa'yo. Wait lang, magdodrawing ka muna. Get your pencil. Dali na. Get your pencil. So, yan po. At nangalay na ang estudyante. Yan, at dumapa na. Yan. Sige, kulayan mo yan lahat. Siya po ay pwedeng kanan kaliwa ang pagsulat, ang pagkukulay, ang paggamit po ng ano niya.
Ano kayo?
So, yan po. At malapit ang matapos ni Maloy yung kanyang assignment. Ayan. So, yan po daw yung kanyang cake. At may 4 na kandila dahil po siya ay 4 na taon na.
Tapos na.
Yes. Tapos na.
Hindi ko pa din.
Aba, wait pala. Aba, wait. At si Tita Olive may bigay. Nani, nasan yung ano ah? Mahal ko ni mga, yung sando siya.
Mama! Mama, parang...
Yung kulay green diyan na nasa plastic.
Plato mo, ano naman ang tsupo ni Nene?
Ano luto yung mamakaw?
Akin na po ang adobo eh.
Mama, ano yung kunin ni Papa taba?
Kala ko niluto.
Thea! Baby Thea! Ay, nasaan kaya ako? Sino kaya hinahanap na ito?
Ito.
Yan. So, yan ibigay ni Ate Kalila.
Ba, si Kalila may bigay.
Oh, ang batang Englishera.
Abay, parang yung strawberry.
<laughs> Thank you, Tita Olive,
Nasaan sa akin?
Malay, nakita mo si Kalila.
Kalila. Bye-bye, baby. <laughs> Bye-bye. Bye-bye muna. <laughs> Bye-bye muna.
Malay, dali.
Bye-bye. So, yan guys. At amin na po ni Nanay bubuksan yung bigay ni Tita Olive na ano ay nadamit. So, yan Nanay, buksan mo na. Yan po. Oh. May nakalagay.
Salamat po, Tita Olive.
For Malia. Thank you, Tita Olive. At sa kanya pong anak, si Ate Mindy. At syempre, si Kalila. Thank you, thank you. So, ito po ay yung mga damit ni Kalila.
Wow! <laughs> Baby, si baby.
Wow, magaganda.
Salamat po.
So, yan po yung mga damit po ni ano ay, ni Kalila dati.
Tita Olive. Wow, ternuhan.
Ay mga hindi naman po ano ah.
Salamat po.
Magaganda para pambago. Wow, may mga legi. Water nuan ha ni Mickey Mouse.
Oo. Kay ano po ito?
Wow. Ah, si Mother Reo. Panay ang pag-ano.
Ito po ay leggings.
Ayan. Po, talagang nini. Swerte at marami nagbibigay sa'yo ng damit.
Wow, ay kasya na kay Nene.
Ah! Nanay, oo nga.
Ano?
Tapos ilalagyan lang natin ng ganun ah.
Ano yun?
Yung ganun oh, na pajama niya, yung puti.
Oo. Kasya na kay Nene. Ito, magdidress ng aming dalaga.
Wow, strawberry.
Salamat po.
Ah, ay, nanay.
Wow.
Maganda.
Oo.
Wow, thank you.
Salamat po.
Thank you.
Sabihin ninyo kay Malia.
Ay, buno na magaganda pa. Mga parang bago pa nanay, honey.
Oo, ganda ng...
Mga bago pa po.
Eh, kaya nga baga sabi ng Tita Olive ay kasyang-kasya daw kay Malia.
Para bagay nanay din. Ayan, ah, honey.
Dito ah.
Honey po. Mm.
Oo.
Mama, gusto ko na manood.
Oh, ito pa.
Oh. Naki si Kalila ay mahilig sa leggings.
Ay, mahilig daw nga sa leggings niya.
Dapat nanay nakadressan eh. Tapos ay may leggings bagay.
Wow!
Wow, gaganda ng ano ni Bibi.
Iya.
Kahit po medyo malalaki pa yan, ay madali lang pong lumaki ang bata. Oh, nanay, maganda. Wow! Tulog na tulog po si baby.
Okay.
Gusto ko din i-unbox ko sa akin.
Sige, unbox mo na rin mamaya. Pagkatapos ni nanay.
Ay,
Wow, nanay! Wow, pag ilang buwan na si baby, ari na yun sa kanya.
Mama, ito. Mama. Mama.
sa Christmas, pwede na.
Oh, 6 months na.
Mama, buksan mo please.
Oo, kasya.
Wow, nanay, <laughs> cute! Yun, nanay, kasya na yun kay baby.
Oo, kasya na nga sa kanya.
Oh, pag mabanas at mainit ang panahon.
Pang araw-araw niya. Oo. Salamat. Ano ba Kalila ang pangalan?
Chuchu.
Kalila.
Kalila.
Kay baby Kalila.
Kalila, salamat. Sabihin mo kay Malia. Oh.
Thank you, Kalila.
Wow.
Yan. Oh, no, no, ganda naman ay an.
<laughs>
Wow! May jacket na si baby.
May jacket na si Nini.
<laughs> Yan. Abo, no, mo. Abo, ano yan?
Abay, tali lang.
Dress?
Oo.
Dress, ano eh? Tapos isa, iyan, oh.
Tatali lang niya. Oh, buwan naman.
Wow! Ang ganda. Talaga lang pa, naku.
<laughs> Ay.
Abat, may dress na denim. Iya, magaganda. Baby, ang iyong damit.
Para kasya na kay Nini.
Wow!
Ay, oo. Ano eh?
Umalilit po yung salig na niyan eh.
Oo, maliit sa ligi, kasya na.
Si nanay po yung hilig na hilig. Oy, so! <laughs>
<laughs>
Ay, <laughs> yan ang gusto. Yan ang mga magaganda suotin.
Pagsusuotin ng aming dalaga.
Wow, nanay, may palda. <laughs> Wow!
<laughs> Ito pang dalaga.
Chuchu.
Wow.
So, yan po. Ang ganda, oh.
<laughs>
Wow, thank you.
Thank you po.
Ito po ang last po ito.
Yeah, aba, nanay, maganda.
<laughs> May kuwan po sara dito sa ilalim ah.
Mama, pwede mag-headphone.
Salamat po, Tita Olive, sa padala mo kay Nini na damit.
Thank you, thank you po sa inyo. Thank you, Tita Olive. Yan. At sa anak po ninyo, salamat ng marami.
Eh? Bye-bye.
Ay, di.
Salamat po, Kalila. Salamat po, Tita Mindy, sa pagbigay mo kay Nini ng mga damit, akin, pampasok ko. Salamat, Tita Olive.
Kasi kay Tita, ayan, thank you po. Sabi mo, thank you po.
Thank you po.
Gosh, na.
Oo. Dapat nabukas si Nini.
Oh, anak, ano yan? Wow.
Peace, ma.
Ah, face mask. Ay, anak, ay kailangan mo sa school.
Yeah, yeah.
Hindi na lalabas ko na ito ah.
Sabi mo.
Po.
Yan.
Wow!
Wow!
May chocolate.
<laughs>
Ano sasabihin mo, anak?
Thank you, Kali.
Naglalab ka ng Tita Olive, honey. Marami ka dalang damit kay Nini. Dito mo lang pala.
Wow. Ano yan?
Alcohol.
Patingin.
Yeah!
Ah, hand sanitizer, anak.
$100.
Hand sanitizer. So, yan po muli. Maraming maraming salamat, Tita Olive. Kay Ate Mindy. Thank you kay Kalila. Thank you so much sa inyong lahat.
Amoy ko muna.
God bless. Inaayos po uli ni Nanay yung mga damit.
Ay, mabango yung alcohol na.
At itatabi po muna namin habang hindi pa kasya kay Mhalia. Pero yung iba po ay kasya na, kanya na daw po ni Nanay ihihiwalay.
Mabango yung alcohol. Mami, mabango.
So yan po muli.
Sunod na yung bango.
Thank you so much.